Sino bang hindi mapapalingon sa kakaiba at literal na nakakaakit na hardin na ito sa Barangay Santa Rita West, Aringay, La Union? Ang mga nakahilerang paso kasi na hulmang manikin nakasuot ng makukulay at sexing-sexing mga bikini. Ang naturang hardin sa bahay ng may-aring si Lourdes Mangawang, binansagang Sexy Garden. Isang retiradong guro sa chemistry at physics sa isang kolehiyo si Lourdes. Taong twenty eighteen daw nang mag-umpisa ang konsepto ng Sexy Garden sa ideya na rin ng kanyang asawang isang biologist na si June. Ang ideya, dumating daw ng hindi inaasahan.
Nag-umpisa ito year twenty eighteen. Kasi that time, ang problema namin ay paso. So, nataon na may dumaan dito na nagbebenta ng manikin. Ah, so binili namin yung dalawang manikin na yon. Tapos yung isa, nilagyan ng steel bars at at semento. So tumigas, yun ang isang molder namin. Tapos yung isa, ah, bus na ngayon ang sumunod na binili namin. Yung una, yung legs lang, pang pantalon na manikin. Tapos yung sumunod, bumalik yung nagbebenta, sabi niya, para meron daw pantaas. Ayun, binili ulit namin yung bus type.
Mahilig daw talaga sa halaman ang mag-asawa. Sa katunayan, pagbobonsai ang una nilang kinahumalingan. Hanggang naisipan na nilang gumawa ng sariling paso.
Nandito tayo ngayon sa Barangay Santa Rita West, dito sa bayan ng Aringay, La Union. At nandito nga itong mga sexy uh, pots o itong mga nakabikini nga na mga mannequins na ginawa ng pots ng mga halaman. Tapos makikita nyo, very colorful yung kanilang mga bikini. Merong mga naka, um, ano yun, two-piece. <laughs> Oh, mayroong bra, tapos panty. Tapos sabi ng may-ari, talagang sinasadya raw na bilhin ang mga ito online purposely para sa mga manikin.
Ang unang nabuong manikin pot, isang Eva at Adan inspired.
Dahil isang biologist si June, gumawa rin siya ng mannequin pot na representasyon ng kanilang gene lineage o pinagmulan ng kanilang lahi. Hindi lang mga mannequin pots na nakatupis ang makikita. Meron ding nakatapis. At oops, tibak! At sea creatures bikini. May mannequin pots din na sumisimbolo sa ebolusyon ng sinaunang tao at kabuhayan sa pang-araw-araw. At bago sa kanilang koleksyon, ang sexy buntis in bikini.
Actually, one hundred plus ito lahat. May dates pa kung kailan nagamit. December twelve, twenty nineteen ito nagawa. Han, pang one hundred thirteen.
Ilan na po kabuuan, ma'am, sa tingin niyo?
Ah, actually, more than one hundred twenty noon. Kinuha <laughs> ng kapatid ko yung iba. <laughs> Nasa Bataan. Napapahinto sila. Napapalingon lalo na kung may dumadaan dyan. Makikita mo, na, napapalingon sila lalo kung may funeral. Ayun, lahat makita mo, nakaganon <laughs> lahat yung mga tao. Open naman lahat. Magme-message lang. Pwede, libre lang. Pumasok. Oo. Huwag mong ipagkait kung ano yung maganda.
Para sa mag-asawa, isa raw itong klase ng art. Idagdag pa ang pagiging stress reliever ng mga halaman. Joan Punsoy, Balitang Solid North.